Tara, tara, tara. Okay na mag-video Ayan, video mo kami. Naka ka, naglalakad? Naka ba naglalakad? Tre, basa mo sa akin to. Okay, tako meron. Lakad, lakad, lakad. Akin rin na. Akin rin na. 50% off yun na sa mga na Pasok, pasok mo Sila Kasi Oo nga. Pasok lang, silabasa kayo na ito lang muna. Ang nakakaloko pang sulat ng ating letter sender na si Kompleks. Ang problema nga ng ating letter sender si hindi, Bakit ganon? Si Luke, minahan ko na. Umabot na kami ng taon. Umabot <laughs> na sa point na magpapakasal na kaming dalawa. Basket, basket, basket. bakit? Hindi na na oh, <laughs> <laughs> sila talino sa mga dating bosis na pinero sa mga dating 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 mga

Pamilya <laughs> ko, sila ni Magtino na so okay. mag <laughs> mga nagluluto ko, sila ni Magtino na mga nagluluto extra, pamilya ko, sila ni Magtino na mga nagluluto extra, pamilya ko, sila ni Magtino na mga nagluluto extra, pamilya ko, sila hello, Magtino Magising ka nagluluto extra, na mga nagluluto extra, na mga pa. Bakit ayaw niya Dato, sila ni Magtino na mga na ko, na mga nagluluto